Hello guys! Ayan, mag-travel tayo papuntang Bicol eh, para magbakasyon, mag-celebrate ng Semana Santa. Habang nagta-travel tayo, pag-usapan muna natin paano ba talaga maging isang magaling na ahente. Yung makakabenta ka, makonvince mo ang mga bawat kausap mo. Unang-una, kailangan i-master muna natin ang produktong ating ibinebenta or ang property na ibinebenta natin para po pag may question po ang ating mga buyer ay masasagot natin ng husto. Pangalawa, maging confident po tayo sa pagharap sa kanila. Huwag natin ipapakita na tayo ay nalilito or natataranta or nininervyos pagkaharap ang buyer. Dapat po masaya natin harapin sila ng nakangiti. And then, pangatlo, dapat po ay uh, ang i-offer natin sa kanila ay yung kung paano ba makakabuti sa kanila yung product, bakit yung benefits na makukuha nila dito, kung bakit dapat silang bumili ng ating inaalok na property o mga produkto na ibinibenta. Wow! Pag kumuha na po sila ng produkto or ng property na ibinebenta natin, maging grateful po tayo pagkatapos ng ating uh, tripping or pag-offer ng product, kumuha man sila o hindi, lagi tayo magpasalamat. Unang-una, dapat bumuo tayo ng trust at friendship sa ating mga kausap. Dahil pag nakabuo po tayo ng magandang relasyon sa ating mga kausap ay babalik at babalik po sila sa atin. Mariremember nila tayo na tayo ay isang magaling at mabait na na ahente at, pag, at pwede rin nila tayong i-refer sa mga kaibigan nila na nangangailangan nito. Yan lang po mga ka-agent. I hope po meron kayong natutunan sa aking ibinahagi sa inyo. Happy selling po. Have a nice day. God bless us all.